Hindi sumasama mo. Alam ko yung mga ano niya eh.
Kapain, kapain muna natin yung walang ano. Ang tawag dito.
One,
Mas maganda yun, wala joker, wala.
Walang joker to eh.
three, four,
Hindi ka may stress.
Hmm?
five, six, seven, eight, nine,
Sa diskarte, tuloy-tuloy.
Henry Ken, watching from Indonesia.
ten, eleven, twelve. Lalong mahirapan si ano.
Bebe Zamora.
Lalong mahirapan si Papa Will makakuha sa akin.
Oo. Oo. Ah, nag-send na po. Ah, Miss Joey. Wow, swerte naman ni Kirby.
Sana all.
May pang cellphone siya.
Sana all.
Thank you, thank you, Miss Joey.
Yan o.
Wala nang ibababa dyan?
Marlene Manigas, hello po.
4. Boy Pirmis.
Yun, jeez.
Oh, jeez. Ano? Medyo nalilito ako. Dalawa kasi cellphone ko eh.
Ay, naku, ano tatapon ko.
Papa-video kasi.
Tatapon ko yata si Papa. Oh, bigyan kita.
Wala yan.
Tapon mo na yung queen mo. <laughs> Nakita ko na kanina binabara.
Hindi na lang. Hindi na ako bibigay yan.
Tapon mo na.
Sabi ka kita, Pandoy.
Ah, nagpapalinis ng kuko.
Nagre-request nga si Papa Will eh.
Hindi po ako nagpapalinis ng kuko. Ako lang po naglilinis ng kuko. Ayaw ko po kasi
Hindi, bigyan natin malaki si Papa Will, baka umiyak.
Ayoko.
<laughs> Gusto mo.
Yes, yun. Sabi ni Rob dyan. Hindi po ako nagpapalinis ng kuko.
Oh, yan.
Ayan. Ako lang po. Personal.
Ayoko ah. Tinapon ko, tapos bibigyan mo ko.
Ayoko po kasi nagpapasingit eh. Hindi.
Walang live si Papa Will, nagbibideo muna. Mamaya daw.
Amparo. Hmm. Dos na lang.
Aba, syempre.
Wala, wala mong kuha sa akin yan.
Hmm. Ayan.
Yan, dapat siya din. <laughs> oh. Bunot, Papa Will.
Nakipapahul yung pasapaw niyan, Papa Kenneth. Relax ka lang.
Wala. Nasa bunutan pa.
Wala.
Ay, buo pala.
Ah.
Yes, yan. Nagkabahay din.
Tong-it po ng tong-it.
Oh.
Yan. Gusto ko yung mga dos-dos mo.
Mga sapaw.
Yan.
Hmm?
So, so,
Grabe, mukhang mga na lang yan ah.
ano na to?
Check niyo yung bahay ni Kapso.
Hits na to.
Yan, check niyo yung bahay niya.
Hits na to.
Yan.
Hits na.
Okay naman po. Yes, yun. Ang magkakalaban is si Kenneth and Papa Will.
Ayan, taas ko nga konti. Sige kasi ang pwesto ko dito eh. Wala sapaw.
Sige, laban.
Eh, na-hits na pa.
Ilan bara mo?
Lima.
Parang naninibago sa walang joker tsaka walang...
Sige nga.
Seis.
Sayang.
Hmm, nandito na si Borgie.
Ay, nandiyan na yung anak ko.
J- J- Jonsi. Lima lang, 50.
50.
80, 80, 90.
Sama, 80, 90. Oh, hits.
90, nights pa.
90.
20 lang sa akin, ha?
Oh.
100 na kaya yung hits.
Huwag ka masyadong mainit. Nag-uumpisa pa lang.
Oh.
Hindi, suklihan nyo. Ayan. Oh, hi daw, Pahad, sabi ni Ed Noel, oh. Hi ka daw, Pahad.
Hello.
Ayan.
Ay, Joey Paro, sana may pang cellphone.
How much? Pandoy, shout out. Oo. Sana all may pan-cellphone.
One,
Swerte ni Curves. At least may magagamit na siya.
one, two, three, four,
Nagpapasalamat ang Team Barako kay Miss Joey Paro.
Ba si Joe Farrow.
five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Oh, galing nga, nag-practice ata to eh.
Yung Joker pumapares sa pair, yung star pumapares sa, hindi pala siya pumapares. Paningit siya sa mga straight.
Ayan, nalalagyan sa taas para hindi maano. No?
Gusto ni Papa Will, walang Joker ngayon.
Eh, mahirapan siya.
Miss Marivic.
Pag walang joker.
Miss Marivic, shoutout from Canada. Grabe, ang bilis mo nakapunta dyan ah.
Pawid! Oh.
Sige. Umpisa muna kayo. Mamaya babawi ako.
Pirmis pa.
Tagal kong di nakalaro si Nene. Hindi ko na alam yung laro.
Oh.
Nakapata tayo. O, tres.
Tin tinalo niyo pa lang ako nung minsan na araw eh.
May joker pa tayo na? Kita po ba? Kita nyo?
Naga.
O itaas ko pa?
Ayan o, tapon laki.
Update nyo ako ah, kung kita nyo. O itaas ko pa.
Oh.
Yan. Yan.
Ang laki na nabawas.
Sapaw pa.
O baka gusto mo pa yan.
Ayan.
Sabi ko na eh.
Ay.
Yan. Oh.
Yayaman nga yan.
Ayan.
May sapaw ka. Hindi ko po. Hindi ko naman bibigay ng walang dahilan yan, Papa Will.
Yayaman yan. Yes.
Babawi ako. Natalo din ako nung isang araw eh.
Masyado ka naman ni Papa Will eh. Hindi ko bibigay yan. Ayan.
Oh, tapon. Cinco. Bibigay mo ng dito.
Eh, wala kasing panapon eh. O yan.
Yun, nakikita naman. Okay, very good.
Ba? Trayo.
No.
Ilan ba pa, Will?
Oh, takot ka na, anim.
Anim.
Sige, ako na lang.
Ayan oh.
May drone ko
<laughs> Inunahan ako ah. Sige nga, laban.
Sige, laban rin.
Cinco.
Wala talaga.
May cinco pa yun eh.
O, dos.
Wala.
Ay! May royal pa!
Yes. Ba, anong kinakalkal mo?
Baka nagtatago eh, no?
Oo.
Mapapanis yan, kinakalkal mo. O, dos.
Okay, tatlo alas.
O, hits na naman.